Salmon with cheese. Kami, lo, ay, sumusi kita, ano, no?
Uy, mga ganado, ano?
God bless, God bless, God bless. Thank you.
<laughs> Today, mi-meet natin yung auntie ko na nandito sa Japan. Nasa Nagoya siya. Nag-drive sila papuntang Osaka. Tayo, ano nangyari? Magla-lunch tayo. Oo. Pupunta na tayo kay Auntie Susan. Magla-lunch tayo. Saan si Glick? Diretso lang. May Starbucks dito. Oo. Ayan, nahanap na natin. Kura Sushi. Galing tayo dun. Abangin.
Early pa naman yung mga Japan.
Kura Sushi. May reservation kita. Mamingaw man, waray sira dida igba. Ay, mamingaw. Abot na.
Ay, mira, ano, kanan. Aniya, aniya, ano?
Ang payong ko ginkawat. Ang payong ko ginkawat. Ginsapit ko la ako. Ginkawat.
Nag-classic ako.
Oo.
An red ngan hin blue nga leather. Mahusay.
Classic.
Pareho kami. Ano daw siya?
Dito na tayo sa Kura Sushi. Wala pa ata sila, auntie. Kinuha yung payong ko. Ninakaw yung payong ko. Uncle Kenji! <laughs> Ay, nandun Susan Ottoman. <laughs> Auntie! Naka-live stream ka? Ako liwat naka-live stream. Cho. <laughs> Hello, auntie. Kamusta? Oh. Konnichiwa!
Klang, klang. Gladys.
Annalyn.
Mami, mama.
Auntie, baka mandaraga.
Lizzie, Maymay, Gladys.
Ah, dito ma-memorize ni Uncle.
Annalyn.
Aisa. Aisa.
Aisa, daw kita.
And the
Adi, Aisa.
Aisa.
Wow. No, sorry. Uy, Uncle, are you okay?
6 to 14.
8 and 9, ito sa.
Nandito tayo ngayon sa Revolving Sushi. Didi ako rani han pagkaon. Wow.
Anong pinamili niyo? Chocolate. Hala! Walang sawang chocolate.
Amazing. Ano ba yan? Auntie, diri ko maaram ini. Ikaw. Pipili po tayo dito. Wow! Kita na gud sa maghusay. An cheesecake ko, cheesecake ito. Adi marasa. Adi matcha. Saan?
Sige. And then, sushi?
Hello! Wow! Yummy.
Wala masyadong tao.
Ah, ito yung eel at saka egg.
Kuha na lang agad.
Ito yung dashi, soy sauce, wasabi.
This is wasabi.
Oh, yummy. Ah, ito na di. Baw aton ito?
Yes, ito yung in-order natin.
Ah, amazing. Karisyo.
Ano diya?
Eel and egg.
Thank you, Auntie. Lagyan mo, ayan.
Ah, amazing. Ito, tuwira dito, dali, kita na maaram. <laughs> Arigatou gozaimashita. Hira to, ito na yung auntie, ito na. Amazing, may green tea. <laughs> Wow. May gripo na.
<laughs> So, okay nga na itong green tea with matcha.
Oo, oo. Pero ang ating nakita kasi green matcha with milk. Ini, waray milk.
Ako dito sa green tea with matcha kumita ako.
Oh. Amazing. Guti man lang ibutang niya Uncle Genji. How much did you put in? How much did you put? Oh, why? Why? Not many? Hala, ano na ito? Nakita mo? So good. <laughs> Amazing. Amazing.
Nice.
Lakrisyo. Na-stop ya dinhi aton. Ah, tapos pwede nga i-close pag ayaw mo na ng ano, para hindi ma...
Oh. So, okay na nga yung mahal aton Uji. Wow. Kadinat na. Tada! Oh, it's ours! Amazing! Hala, kadadamo na. <laughs> Oh, kun very Instagrammable sa ko. Ano, auntie.
Ito naman yung white na fresh flesh ng isda.
Oh.
Yung palikpik ng isda, yung white na isda. Ayan ang palikpik niya.
Karisyo. An plato kita na gud sa. Go. An plato kita.
Amazing.
<laughs> Oh, may da pa. Nakikita nila yung plate nyo. Tapos pinapasok dyan. Amazing. Yan, Auntie Susan, waray pa.
Yan, pagkaon ko, adi.
<laughs> Yung ano, yung white fish na yung palikpik ng white fish, masarap yan.
Lagyan natin ng wasabi.
Bibigyan ko ikaw.
Ha? Ano yan, ano yan, ano yan, ano yan?
Toyo.
Ah, sige.
Kaya dito na lang kayo sumawsaw.
Sige, sige. Ah, very good, very good.
Para dyan na lang kayo sumawsaw.
Go, Aisa.
Ano yung sa chopstick eh.
Go, Aisa. Sit down.
Ang half mo, pati yung kanin.
Marasa?
Ini ang
Yan ang eel.
Eel, ano?
Eh, sasawsaw ka?
Pwede rin, oo.
Pwede, ito, eh.
Oo, okay lang.
Kilaw na siya.
Natto, natto.
Sarap. Itadakimasu! Yummy!
It's a boiled egg and white fish. Sa gilid ng palikpik. <laughs> Hindi ko alam ang
Marasa.
Marasa. This is avocado with shrimp. With onion.
An tiyan eel marasa.
Type mo yung eel?
Ako, ano,
Ano, are, oishi datte. Ano,
So yummy.
Unagi. Fresh mismo.
Bulinaw. Fresh fish. Ito, natto.
Natto.
Good for your brain, the skin.
Anong gusto niyo pa? Kukuha ako ng tempura, ha? Hindi na talaga yung nahuli sa
Ay, so.
Nabubusog na ako. So, half na lang tayo. <laughs> Kuha tayo nito, isa lang, para tikman niyo.
Oh my gosh. Yummy. Ay, sa.
Ginawa kong isda.
Salmon with cheese. Amazing. Lo, ay sumusi kita. Ano? May itong pudding, bagan an egg something. Egg. Ito man, custard. Wow. Uncle Kenji, I'm so full. So many, so much food. Salmon with cheese, wasabi and rice, of course. <laughs> Kaon na ton.
Oh, sakit pa rin ah. Tikman niyo. Tikman.
Another plate.
Abante.
May movie.
Ah, ayan na. Basurita. Yun na.
Ah, ito yung game. Mananalo tayo.
Ah, hindi tayo nanalo.
Ah, okay. 20 plates. Ante, 20 plates.
Dapat hanggang ganyan na kataas yan.
Grabe.
Kalimutan natin.
20 plates na yung naubos namin.
So, wala kami.
Yay! Dessert. Yum. Yum. Adi natto. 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 Tempura, masulod. Ah, may the price. Adto man ho. Ini. Ayan. Amazing. Oh, damo.
Oh. This is the anime thing. Don't have enough.
Yummy. Lodi, ano ini? Sashimi. Ano? Sweet sauce. Ah, mga sauce sa, pwede mga sauce. Adi, bagan maki. Nagbutang nira pag-usa. Ano ito? What's this, Uncle Kenji? Grabe itong 8 plates. Ang kinain.
Kulang nga yan kayo, ganyan lang.
Waray pa. Waray pa. Auntie, upod ka. Upod ka. Busog na po kami. Pinakain kami ni Auntie Susan ng revolving restaurant, ng revolving sushi. Dadalhin kami nila Auntie sa apartment. Tapos, iiwan namin yung mga pinamili namin. Tapos, yung mga pasalubong niya sa amin. Tapos, babalik din kami dito. Ayan, si Auntie. Kasi dala niya yung sasakyan nila.
Pero mas malinis sa
Donkey! Ito ang Don Quijote. Auntie, kumada kami dida. Pero diri dida, didto ha amon harani. Oh, Donki. Ginpalitan ko ira Shakira. May pasalubong ako kanda Shakira. Okay na ba? Oh, dadala. So, nandito na, dadalhin namin sa car. Tapos, babalik din kami dito sa mall. Wow.
Ay, kan kani kagahatag.
Kan Raisa.
Sa, ano iyo? Suksok mo ada yung bulsa.
See you later. Go, Aisa. Ah, dito ako? Sige, sige. Bye, girls. See you later, girls.
Bye, bye. Dadalhin ko na sila sa to.
Kita-kits sa Nagoya. Lakarisyo.
First time.
First time car ride in Japan.
First time.
<laughs> Bye! See you in the Philippines. Ay, sa babay ni ka na, Annabel. Bye-bye.
It's our first time.
<laughs> Yung uncle. Para na kapatid.
Bye-bye.
<laughs> Uy, hindi. Hindi, hindi. Ah, mata ne?
Hindi kayo na. Turo mo, di balikan niyo na lang ako.
Ay, di na kami maaram, auntie.
Atas, atas ko, minasan ni.
Uy, mga gado, ano?
Maaram di uncle. Kitsune. Oh, mami, uncle. Ah, di ka maupod, sige. <laughs> Kitsune, di ba?
Okay lang?
Okay lang.
Ah!
Okay lang? Okay lang?
Oh, nasa niya, okay lang daw kuno.
Kasi ay, lilima ito. Oh. Lilima ito. Dalawa lang tayo. Dito na lang ako.
Sige, ate, okay la.
Okay la, ate.
Taga Japan man hi Uncle. Okay la.
Alam na niya yan.
Ah, sige, auntie. Auntie, matawag na la ako iyo.
Ayaw, i-room tour, auntie, kadto naton room, ha?
Ah,
Sama pala ako. Madala.
Ayaw, kay masarang.
<laughs> Okay la ito. Aw.
Oh, sige, bye-bye.
Aw, naku, good man, babayaan.
Ante, God bless, God bless, God bless. Thank you.
Magtira kayo ng space sa hand carry nyo.
Ah, sige po.
Konting tinapay lang naman yun eh.
Ah, okay po. Sige po.
Thank you, Auntie.
Nababay ka man liwat, sa kain malusad ka.
Buti kayo, Rio Toyota.
Adi na, lakad na. An susi an pinagdadara. Wow, ay sa nakaka-ride kita didi Japan.
<laughs>
Wow. Let's go.
Dadalhin ko naman talaga kayo sa bahay. Naka-schedule na yung mga ano nyo eh.
Ah, nag-aircon ba? Ayaw yun na. Ha? Mabalik.
お支払いはクレジットカード、硬貨、または紙幣で精算してください。
Ano bayad? Pero 1,000. Wala, 2,000. Kamahal.
Pero safe naman kasi dito ang bawat parking. Kagaya sa atin, nagkakawalaan ng ano dito.
Ang parking. Oh, ano yan? Arigatou gozaimashita. Okay la diri, auntie, magsi-seatbelt kami didi luyo.
Okay lang. 5 minutes lang naman.
Diri kami dadakpon.
Wala, wala.
<laughs> Man kita madakop dinhi Japan. Ni auntie, oh.
Ah, ito?
Eh, di na ubos.
Ah, ito?
From above ito, ano?
Oo.
Over,
ito sa likod, makikita mo sa likod.
So, diri
andito yung sa likod, andito sa yung gitna, andito sa harapan, ito rin sa likod.
So, diri ka mahadlok pagkita ko na inan.
Tas ato kita, oh.
Oh, birds are in Japan.
Ba't di ka nagkuha ng video?
Nag-video ako. Yan na.
Video ka na dito sa ano?
Waray pa ako pag-edit.
Ah, are, utosan na natatay mo na.
Ay, cemetery ito nga nakikita naton. Cemetery ito, auntie.
Oo, cemetery.
Oh, nakita namon to ha train.
Mga cemetery yan.
Mahusay niyo cemetery. Bumibili si Aisa ng luggage. Babalik na tayo sa Namba. Ah, Namba. Ano
Pero bukas ha, doon sa airport na mag-check-in lang kayo ng From the bridge, 10 minutes lang.
Yes, auntie.
Hindi pa nagagawa yung itinerary niyo, doon kayo sa bahay. Kahit kayo doon na lang sa ano mag-stay, sa sala. <laughs> Doon kayo matulog.
Actually, auntie, naawod kami. <laughs>